Magandang araw mga idol. Ako nga po ulit ang inyong lingkod, Negros Line ng JJA Gamefowl. Ang topic natin pag-uusapan ngayon ay tungkol sa breeding. Kung paano natin mapapalaki ang ating mga alagang sisiw na hindi gumagamit ng antibiotic. Ang kahalagahan po nito mga idol, kapag hindi tayo gumagamit ng antibiotic, ang ating mga alagang sisiw ay lumalaki ng malulusog at hindi sakitin. Ang ibabahagi ko po sa inyo mga idol ay base na rin po sa aking karanasan. Sundan nyo lang po ito mga idol at makikita nyo naman po kung paano natin mapapalaki ang ating mga alagang sisiw na hindi sakitin. Ito po ang aking mga sangkap mga idol. Isang buong buko, ito po ang ginagamit natin pampainom ng ating mga alagang sisiw. Kung wala kayong buko, pwede rin kayo gumamit ng asukal. Ang paggamit po ng asukal mga idol, ang tamang paggamit po ng asukal mga idol ay 2 kutsara ng asukal at ihalo sa 500 ml na tubig. Bigay nyo lang po ito mga idol sa 3 araw. Ang ipapakain po natin mga idol sa ating mga sisiw na hindi muna natin gumagamit ng feeds. Isang buong nilagang itlog at hihiwain po natin ng maliliit. At ito na rin mga idol, gumamit rin tayo ng Jelly Ace. Ang kahalagahan po ng Jelly Ace mga idol ay pinapalakas po ang kanilang resistensya. Ang paggamit po nito mga idol ay durugin nyo lang po natin yung Jelly Ace at ihalo po natin sa ating nilagang itlog. At ang paggamit po nito mga idol, bago tayo magpakain ng feeds, ibigay po natin ito sa 3 sunod-sunod na araw. At sabay na rin po yung tubig natin na buko. Puntahan na po natin mga idol yung alaga nating manok na kapipisalang. Ito na po mga idol, tapos na po ang hinanda nating pagkain para sa ating mga alagang sisiw. Ang pagbigay po natin nito mga idol ay 3 araw po bago natin sila pakainin ng ating feeds. Dinurog ng nilagang itlog at pati na rin yung Jelly Ace. Ipapakita ko po sa inyo mamaya mga idol yung aking ibang mga alaga na ito ang aking ginagamit sa pagbagong pisa na mga sisiw. Bigay na po natin ito mga idol sa ating mga alaga.
Yan. Nakikita nyo naman po mga idol. Maganda po ito sa ating mga alagang sisiw. Bago natin sila pakainin ng ating feeds, ito po muna ang ating ibibigay. Pangatlong araw po mga idol. At pati na rin yung tubig natin. Yung tubig ng buko. Yan. Maganda po yan sa ating mga alagang mga manok. Yan po mga idol. Ito na po mga idol, yung mga alaga kong sisiw dati na ginamitan ko po ng nilagang itlog at yung Jelly Ace. Less mortality po mga idol. Hindi masayang yung ating pag-breeding ng ating mga alaga na walang mamamatay. Ito rin po mga idol. Magkapatid po yan mga idol. Ito rin po. Sa ganitong pamamaraan mga idol ay mabilis po ang kanilang paglaki. Mas mainam na hindi tayo gumagamit ng antibiotic para pag sila ay nagkakasakit ay madali rin natin yung antibiotic na ibibigay natin is madaling umepekto sa kanila. At yung kalusugan nila ay hindi maapektuhan at yung paglaki nila ay mabilis lang. Ito rin po. Alagang Jelly Ace lang yan mga idol. At pati rin yan. Ito po yung machine kelso ko na walang namamatay. Yan po mga idol. Lemon sweater.